Sige, Para makita naman. Oops. Oh. Oo. Uh. Tapos? Eh bakit walang ano? Ba't hindi umaga na ito ano? Tingitin mo. <Hindi> Naka-on ba? <tipin> Sapatay yan pag ganyan. Eh, uh. eh paano ba ito? Yun yan ito. Ah, timer. Eh paano ba? Nako, father. Wala ba yung manual? Eh? Hindi marunong. <laughs> ano ba yung pag oh, on. On ba yan? Ah, on ba nakalagay? Hmm. Okay, timer mo. Timer. Hindi, fry. Yan, uh, yan. Uh, yan. tapos? Yan. Uh, one minute. Ay, umay. Eh, ang init agad! Ha? Huh? Pinamdaman mo lang. Tapos, off. Oh. โอเคนะนะครับไหนอ่ะมั้อืมบางคอะไร